Huwag kayong boboto ng pro-China. Pakiusap yan ng Pangulo Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Pero nasa sa inyo pa din naman yan eh. Kanya-kanya tayo ng political views. May pro-Duterte, may BBM at may Dilawan. Pero payo ng Pangulo, kung boboto kayo sana yung pabor sa West Philippine Sea. Hindi yung ibebenta ang West Philippine Sea, hindi yung ipapasakop yan. Kayo, gusto nyo ba maging tuta tayo ng China? Gusto nyo ba makikihati ang China sa yaman ng West Philippine Sea na dapat Pilipino ang nakikinabang? Nasa sa inyo pa din naman yan eh. Para to sa oil at natural gas, para to sa kabuhayan ng mga Pilipinong mangingisda sa West Philippine Sea.
Kung pag-uusapan natin ang pagtanggol sa ating karapatan, hayaan ninyong sabihin ko ito ng buong buo. Kailanman hindi tayo uurong sa pagtatanggol sa teritoryo ng Pilipinas. Bilang isang malayang bansa, dapat natin panindigan ang ating mga karapatan. Dahil ang ating maliwanag na maliwanag na ang Pilipino lamang ang dapat na makinabang sa teritoryo ng Pilipinas at yan po ay ipaglalaban po natin. Hindi naman po tayo naghahanap ng gulo. Tayo naman ay sumumpa po tayo, kami lahat ng opisyal, na ipagtatanggol namin ang konstitusyon ng Pilipinas, ipagtatanggol namin ang teritoryo ng Pilipinas, ang soberenya ng Pilipinas, ang karapatan ng Pilipino. Kaya po, kahit ano pang mangyari, hindi po namin titigilan na ipagtanggol ang Pilipinas. Kahit kasino man, napakalaking dayuhan, napakalakas ang puwersa, hindi po, ang Pinoy po hindi umaatras, hindi po tayo aatras.
Kayo, boboto ba kayo ng mga pro-China o boboto kayo ng pro-Filipino? Ikomento sa baba ang inyong saloobin.